Nagabenta po kayo ng ganyan?
Ha?
Nagabenta po kayo?
Ay, hindi.
May ilan po yan?
Ay madami yan. Mga 20 siguro yan.
Manok.
Hindi pa kami nagkabinta eh. Yan ay dalang galing Manila.
Ah. Kayo ga po may babuyan din?
Meron.
Meron po. Alam niyo po na may swine fever po ang mga baboy?
Ay, alam ay pero bahala na.
Sabi po kasi kahapon na po yung last na ano, na bentahan po ng mga baboy.
Wala. Tuloy naman, hindi naman sabi naman ni Mayor, hindi wala namang
Pero aware po kayo na may mga sakit mo ngayon ang mga baboy?
ay hindi pa kami naniniwala.
Ay, hindi namin alam.
Hindi po kayo naniniwala hanggat hindi ako nagkakasakit?
Oo.
Aba.
Baka sa kanila, baka meron, pero eh, bali-balita rin lang. Taga ano ka kayo? Taga DA?
Ano naman?
Kasi po ay may nakapag-report din po na may mga babuyan nga po kayo.
Wala naman.
So sinadya ko.
Ay, mga inahin naman yung amin.
Kasi po sa ibang bayan po, binibili na po ang mga inahin. Tapos kahit may sakit man po wala ay diretso baon.
Oo nga. Din sa mga bungabong, wala pamakain doon.
Bungabong yata. Pero awa ng Diyos naman dito naman eh.
Ay tatay, kami nagsadya din po din at may inapa-deliver din po sa inyo na panabong po.
Panabong.
Opo. Nasa 12 po yun. 12 panabong.
Alam niyo ga po na may padating po ngayon? Kayo daw po ang contact ay?
Galing Bacolod po yun eh.
Kayo po ang contact.
Mga kay
Kasi may laban po ata kayo sa 16 ga daw po? 16?
oh, 16. Ay, laban ko nga rin.
Ah, ay siya ay pakihanda na rin po ng pambayad.
Ha?
Pakihanda na rin po ng pambayad.
Ganun bayad.
<laughs> Ah, yung papel, nandun ba yung papel?
Mm.
Ay, sige. May pera ba naman po kayo? <laughs> May ganun. Siyempre po may
Ibig sabihin, saan galing?
Ipaparito si Bayaw eh.
Saan galing?
Eh, may Bacolod daw po eh.
Bacolod pa po, Bacolod.
Ay, sino padala?
Eh, pero may alam po kayo na madating sa inyo.
Wala.
Kasi po nakapangalan po kay ano, kay sir po.
May contact po kayo.
Hindi, si Bayaw nasa Calapan daw ngayon eh.
Ay, ayun. Ay, baka po naman may contact kayo.
Ang sabi po kasi dito po ipapadeliver.
Sabungin?
Manok daw.
Opo.
Ano yun, madam? Nasabungin po. Ay, ano daw po? Ano sasakyan mo? Ay, di ibabaho namin kung may pambayad po, tatay.
Ganon, isa nun.
Ah, ay, mura lang po yun. Nandun naman sa papel yun. Dahil bago ho namin ibaba,
Tawagin mo na si Bayaw, wala akong pera din eh. Kakaunti ang pera ko.
edi mapipro po si tatay, tsaka yung resibo nakatunayan nagbigay sa amin ng pambayad.
Ay, saan kukuha ng pambayad?
Ay,
Wala na akong pera. Wala nga.
wawalang tao yan eh.
Tunay, wala kahanda-handa.
Bakit maghahanda?
Umayos ka, Kuya Ato.
Parang si Tatay Wari yung lumaban na konsehal ba po?
Ang dating konsehal lumaban.
Konsehal pambayan eh, pambayan ng tinama, pangwalo.
Dating konsehal po.
<laughs> Pang-siyam?
Pangwalo, ay.
Pangwalo.
Pang-siyam?
Ari po ay kasali din po.
Taga saan ka?
Ari po ay sumali din po.
Joke lang ho.
Pati ka mukha ni anak ko Ju.
Ay, kaya ka bumaba ka lang kay anak ni Josephine.
Oo nga.
Kamukhain.
Pinsan namin sa Pinamalayan.
Si, ano? Sino nga yun? Sino nga yun?
Si Joanna.
Eh, anak ni Josephine,
Ay, tatay,
Ah, Joanna ba yun?
Joanna.
paso yun na lang po na pambayad. Baka naman po.
Ay, gano'n ka pabayad nun?
Eh, tayo po doon sa papel.
Parang nasa...
Tawagan mo nga, are.
Tatawagan ko kasi Basyo yung
Rigan, ano nga?
Tawagan mo na Josephine.
Are, number 8.
Tawagan mo muna.
May bayad naman na po yung sa manok ng half po. May down payment na po siya. Tapos yung delivery charge po. Yun pa po.
Ang deliver.
Sa mula Calapan po hanggang dito po. Opo.
ay titingnan ko lang.
Kasi nakaban po, naka-aircon pa po yung manok.
Ay, tangina mo.
Tayo po, tatay.
Ay, makapag... Pwede kami sumama?
Tama po kayo, madam.
Sino ho ang magdadala nito pabalik?
Pwede ka kami. Hindi man lang sinabi eh.
Siguro naman po ay may pambayad lang po hanggang alas
Wala man hindi
Gano'n ka?
3. Hanggang alas 3 lang naman po eh.
Hindi ba ngihiram muna ako?
Ay, oo.
Saan ka manghihiram?
High blood na si nanay.
Ay, kadaan pera dyan.
Hindi 500 ni meron. Magkano kayo?
27 po ang delivery charge. Calapan po papunta po dito.
27.
Opo.
Opo. Hindi naman po siguro yan.
Ah.
Discounted na po yun.
Hindi naman po siguro mabigat na po yun. Ano po? Kaya naman po siguro yun.
Tanong na dito sa kami-ari.
Ano mo muna si Bayaw?
Natawagan na ni Bo.
Tawagin.
Lang, tatawagan ko lang.
Sayang po ang 12 na, no? Panabong.
Yan yung nga ang mga
Pag-abalik.
Ay, nasa na mga baboy?
alagang baboy mga inahin.
Ah, mga baboy, baboy tuloy nasabi.
Ari po, tatay, oh.
Naka-aircon pa po yan.
Ano ba yun? Ari po, tatay! Happy birthday po!
Ah! Kala ko naman.
Si nanay ay naiyak!
Para ka ako na.
Ano na lang pambayad yan?
Paano ka ako, Eric Bandari, para nakikita ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star burn tonight. Happy birthday to you.
Anong galing din na inyo yung kwan? Yung sasabungin na. Alam niyo magsasabong ano?
Happy birthday to you.
Galing.
Hindi, para rin nakikita ko lang
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Salamat sa lahat.
Utoy, dito ka. Oh, ayaw ni Papa.
Si Papa na, tawagin na si Papa.
Bakit yan?
Ay, siya ang may birthday nga naman. Bakit naman ngayon?
Kaya
At ayos naman ang ano, ayos naman ang ano. Bili ng salamin ha.
Ayan, bagamat wala po si Sir Reygan, ay si Mother po ang tatanggap ng kanya pong regalo. Ito po ang inyong munting corona, tanda po ng inyong pagiging reyna at hari ngayong hapon pong ito.
Regan.
So tatay, alam ko pong meron na po kayong idea kung kanino po ba galing ang sorpresang ito.
Bo! Ay.
Kaya sama-sama po nating pakinggan ang kanila pong ipinadalang mensahe po para sa inyo.
Precious, tawagan daw si Regan.
Unahin ko na po ang kay Sarah Ray Regan.
Ha?
Aba?
Ano?
Ano?
May ano kayo.
Oo, meron. May message.
Ayan.
Wait lang.
Ito po.
Ay, oh, ang ganda ng
Ay,
Baka makisot na.
Kay Kuya Reygan, happy, happy birthday!
ay!
Malamang ay hindi mo din ito inaasahan ang aking munting sorpresa para sa iyo at syempre para kay tatay.
Kaya nga. Ate Juno.
Hiling ko, sana ay bawasan mo na din ang paninigarilyo mo dahil pareho na kayo ng tatay na nipis. Masama sa healthy yan, mas masarap at magastos pag kayo ay nagkasakit. Alam mo naman na kahit ikaw ay gaano pa kaligalig, ay mahal na mahal ka naming lahat.
O, naka-video te.
Bigyan ka pa sana ni Lord ng maraming blessings sa araw-araw. Bigyan ka niya ng malakas na pangangatawan.
Dawa mo naman ni Carlo eh.
Naiyak daw si Inay. Ano?
Hindi ko na masyado pang pakahahabaan dahil baka ako ay maiyak.
Kuya, huwag ka umalis.
Kahit hindi niyo ako kasama sa okasyong ito, ay para na rin ninyo akong
Kuya, mamaya ka na umalis.
Di na.
kasama. Mahal na mahal kita, Kuya. Maraming salamat. Mag-iingat palagi at syempre, happy, happy birthday ulit. Mula sa anak at mga kapatid, Marlon.
Salamat, Marlon.
Nay, kay Bo.
Wala man lang ang pasabi.
Ang layo ni Bo. Salamat daw, Marlon.
Salamat, Marlon. Ikaw, Bo, kakatasan kita mamaya, Bo.
Ang layo naman ni Bo.
Kaya pala kahit pagka umaga, wala namang natawag.
Wala pa si Kuya.
Wala namang nagme-message.
Sino may nasa taas?
akala ko yan eh.
Sir, kayo naman po dito.
Kanina nandun kami sa amin.
Ato pa rin mo na. Kahit na may sigarilyo.
Saglit lang po. Parang naiyak ko.
Wait lang, magpicture tayo.
Nakadadaw ko.
At syempre naman po, para naman po kay tatay, ito po ang message.
Wait lang, mamaya.
Dear Tatay, happy na ay birthday pa! Alam ko na po na hindi mo ito inaasahan, pero sana po ay napasaya kita sa mumunting handa na ito.
Naka-video ko na yan.
Tatay, happy, happy, happy birthday!
Ba't ako naiyak?
Pasensya na po kayo at hindi ako nakapagparamdam nung papalapit na po ang eleksyon at hindi ko din naibigay ang request mo. Hayaan mo, Tay, sa banda-banda riyan ay makakabawi din po ako sa inyo ni Inay. Ay ikaw ay mag-move on na sa naganap na eleksyon at napakatagal mo na din pong nagbigay ng serbisyo sa ating barangay. Talo man ay panalo ka naman sa amin ng mga anak at apo mo. Ngayon ay mag-focus na lang muna ikaw sa baboy at manok na inaalagaan dyan sa atin.
Yeah.
Una sa lahat ay maraming maraming salamat sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng isang tatay na kagaya mo. Napakadami mo ng sakripisyo sa amin at alam ko naman na hindi yon matutumbasan ng kahit na ano paman. Pero salamat po, tatay. Maraming maraming salamat sa pagmamahal niyo sa amin ni Inay. Hindi lang sa amin, ngunit pati na rin sa inyong mga apo at sa buong pamilya natin. Hiling ko lang po sa Poong Maykapal na palagi kaniyang gabayan sa pang-araw-araw at ilayo kaniya sa anumang kapahamakan at sakit. Huwag po sana kayong magsasawang alagaan at mahalin kami. Ngayon na at magpakailanman, mahal ka naming lahat.
Hindi man tayo palagi nagkakausap, tatay, ay alam mo na yun. Mahal na mahal kita. Sa lahat ng swerte ay ako.
Amen.
Kami na ata ang swerte na magkaroon ng isang tatay na kagaya mo. Mahirap man ang buhay ay hindi ka sumuko.
Hindi ako kapaluha din eh.
Salamat, tatay! Pasensya na at alam ko naman na ako ay miss na miss na ninyong lahat. At matagal-tagal na rin akong hindi nakakauwi diyan. Huwag kang mag-alala, tatay, magugulat ka na lamang ho at ako'y naririyan na sa takdang panahon. Tanging hiling ko lang po para sa iyo ay aba naman, bawas-bawas ang paghihit-hit ng sigarilyo at talaga namang manipis na po ikaw. Mahal na mahal ka namin magkakapatid, pati na din ang inyong mga apo. Magkakalayo man tayo, ay alam mo naman na hindi ako nakakalimot. Happy, happy birthday, tatay! Mahal na mahal ka namin lahat. Enjoy your day and God bless you po palagi. Muli, happy birthday po.
Salamat sa mga anak mo.
Salamat.
Ngayon, sino kuya? Oh? Sa si ate.
Salamat ka, Marlon.
Ano pong message nyo kay sir? At syempre kay ma'am.
Message mo sa kanila.
Okay na.
Ano pong message nyo, sir?
Bakit kuya ate?
Hindi na.
Naiyak na, naiyak na.
Salamat na lang, salamat.
Naiyak na, Marlon. Sa mga anak ko, maraming salamat. Sa mga nakontak. Si Bo, hindi man lamang nagparamdam.
Shout out.
Kaya nga, surprise.
Talaga ho.
Sa aking kapatid na bunso, Jerry Balmes. Kay sobrang thank you. Napauwi mo siya.
Kala ko nga ay pupunta dito.
Kahit alam kong nasa US ka.
Kala ko ay...
Init.
Tulog ka si Nene?
Tatay Relio, dehado sa pula, sa puti.
Ayaw eh. Yan na.
At syempre kay nanay, pang basketball kahit hindi nag-basketball.
Di ada.
Basketball eh.
Salamat, thank you.
Picture ay isa.
Oh, may sasabungin.
Asa nagtatapungin?
Ba!
Happy birthday!
Precious! Ay, ano? Tawag dito si Raven. Raven!
Happy birthday!
Raven! Raven, pa-picture daw.
Happy...
Picture daw.
Papa, yeah.
Picturean mo rin, send mo na lang sa akin.
Yeah, naglahok na yung aking t-shirt.
Baka matapok yan.
Mas matangkad pa nga sa akin.
Medyo naputok. Relax lang tayo.
Layo isa mukha. Na-fountain daw yan.
Bakit naman ayaw magpasindi kay tatay?
Oo nga eh.
Mahangin daw.
Malawit yung aking
Mahangin.
Oo. Na kay Ate Jonah si Ate ano.
Sino?
Ayan o, mag-usap kayo.
Oo. Sige, tatay wish mo.
Sa mga, ikaw mag-wish.
Asan ba?
Ay.
Asan ang camera ko? Ay, dito pala.
Ano pong wish niyo, tatay?
Okay, sana'y humaba pa.
Video mo na lang ako. Ano?
Mag-video ka din, Raven.
Sana lahat ng mga anak ko ay bigyan ng mahabang buhay, yung pagsasama ng bawat mag-asawa. Lagi silang magsunuran.
O, patay na.
Sobrang mahal na mahal namin siya.
Off.
Mga anak ko, salamat. Sobrang salamat.
Okay na, okay na. Talaga mainit ang labanan.
Okay, ngayon naman po, syempre, ang message naman po na manggagaling sa inyong mga anak na narito po. Syempre, unahin na po natin si Sir.
Na nandun sa loob ng bahay.
Talagang tinanggal pa daw ho siya sa GC at kayo daw may hawak ng cellphone.
Sino magatangga? Sino magatangga?
Sir, kayo po.
Na happy birthday pala.
Abaw, ay ayaw.
Ay, oh, ito doon.
Alaga.
Napakamahihain naman ng inyong mga anak.
Bo!
Oo nga, ay ay pulis pa yan.
Ayun pa, si Ren.
Maniho eh. Kayo, ma'am.
Pulis pa ho yan.
Kayo po.
Ay, pamangkin lang naman ho ako ng asa.
Okay lang po.
Andun yung mga anak ko sa loob.
Bati lang po kay ma'am.
Bakit bati po?
Hindi, si Bo, ayaw mag, sa ano ni Bo.
Andun si Nabea eh, sa loob.
Bo!
Mainit si baby niyo.
Anong init ang iyong suot na yan?
Nasa ano. Hindi nga may pasok ang sasakyan.
Kayo po, yung message niyo po, sir.
Sobrang humahiyain.
Tayo sa bahay. Tama na, hindi naman ako may birthday. Ako yung iyak ng iyak.
Okay? Kung wala na po ay, syempre po meron din po pinadala mapagsasaluhan niyo po si Sir Marlon.
Are, sina isa. Are, mga anak pang iba.
Ay,
Pasuyo na lang po.
Are, ate, are, mga ibang anak.
Kuya.
Ha?
Raven, Ben. Tulungan kami din eh.
Si Sir Rayo, lakad-lakad ay.
Sabi sa'yo eh.
sino magbibitbit pa uwi?
Ito po, pansit.
Hindi ka makatago ng ano.
Sino magdadala?
Raven.
Si Jessa na andun eh.
Hindi man naiihi eh.
Si Raven na daw.
Baka
Kanya, hindi si Raven, hindi man lang nag-message sa kanya yun.
Wala ka rin.
kaya nga. Tao, no? Huwag na, hindi na rin bigyan niya pambaong pansit.
Yan, punta mo.
Sa inyo po yan, nanay.
Umiyak nga.
Ate!
Ren.
Ata, bitbitin mo yung iba.
Raven.
Hindi nakita.
Ata, bitbitin mo.
Tatay Ato!
Happy birthday May ano ako daw si Raven.
Ah, okay.
Ano ba? Wala na?
Thank you.
Ay di, bilang kapalit naman ng pasasalamat, ay di, mabawi naman ako kami sa 27.
Kaya, nagpapasalamat na sinanda na na. Ang ba niya?
Hirap mo na lang pera.
Ha?
Sayang ang tato.
Di sayang ang tato.
Sayang ang tato.
Sayang ang tato.
Pera ka? Pero mo na ito.
Dadalawang libo pa.
Ako may 7.
No, bigyan mo na.
Ba't tayo utang? Anong klase to?
Eh, kay Tiyo na yun.
Kala ko na may kinagbibirong may 2.7 na nabayad eh.
Hindi nga pala.
Ko yung sasabungin at naidilisyo ko na agad yun.
Ay, na akong kitatay mo na.
Kahit 3,000 na lang po.
Ha?
Discount na po yun. 3,000 na lang po.
2,700, 3 naging 3,000.
Discounted na po yun. 3,000.
Ah, magkano ba lahat? Sir, 2.7 yan dyan.
3,000 na lang po.
5 na lang.
Si Cowboy, oh.
1-5.
1.5 na lang.
Lugi pa po sa gasol.
Kainin niyo yung kalahati na rin bago kayo umalis.
Kumain na lamang para bawi.
Pero mo na dalawa.
Ano ba ako nananaginip?
Doon na. Pero mo na 2,000.
Hoy Marlon, teka. Wala kaming pambayad din eh. Sabi ni Dindot, kainin na lang nila yung kalahati.
Baka nga meron na to.
Kainin nila lang, kainin ng mga yan ang kalahati. Sa iyong tatay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Tuloy na yan.
To you.
Oo, pinanonood, wala lang pambayad. Eh, binabantayan kami din na rin.
Hi Kuya, happy happy birthday. Yan. Thank you sa lahat ng support. Thank you din sa pag-alaga sa pamangkin mo, sa anak ko. Thank you, thank you. At saka bawasan yung paninigarilyo para maging healthy na.
Bili ng gin.
And sa pinakamamahal kong tatay, happy, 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 happy birthday sa'yo. Mahal na mahal ka namin. Alam ko mag-i-enjoy ka sa birthday mo ngayon kahit malayo kami. Enjoy mo lang ang birthday mo. Thank you, thank you din sa pag-aalaga sa anak ko. Alam ko favorite ka ni Samara.
Tulog pa nga.
Mahal na mahal ka ng apo mo. <laughs> Thank you, thank you so much. Happy, happy birthday, tatay. We love you. Enjoy mo yung birthday mo.
Tulog naman yata.
Happy birthday, Lolo Ato!
Happy birthday, Lolo Ato.
Happy birthday, Tay! I wish you all the best and happiness and syempre good health. Mahal na mahal ka namin, alam mo yan. You're the best, Tatay. I love you! Happy birthday!
Paano talaga?
Yan nga si Mark.
Tayo, ingat po kayo dyan palagi. At sa iyo din, Kuya Regan. Happy birthday. <laughs> Kuya kasi Juno.
Happy birthday, Lolo Ato. Hope to see you soon. Enjoy your day.
Kamusta, Lolo Ato? Happy, happy birthday. And sana makita po namin ulit kayo.
Anak ni Marlon, mga dalaga na.
Ayun, happy happy birthday po, Lolo Ato. Ingat ka palagi. Stay healthy po. Sana po makapasyal na ulit kami dyan. Ayun po. Enjoy your day lang po. Happy happy birthday, Lolo Ato. Bye-bye. See you soon.
So yun, kay tatay, happy happy birthday. Alam ko medyo nagtampo ka kasi hindi ako nagme-message nung mga nakaraan. Alam nyo naman na medyo busy din sa trabaho, may mga ginagawa din. Hindi ako nakakapag-call, hindi ako nakakapag-chat. Kahit nare-receive ko yung message, syempre, gusto ko may konting surprise. Yun. So, hindi talaga ako nagme-message in the past few days kasi ito yung aking konting sorpresa.
May mga paganyan-ganyan kayo.
Kasi alam ko naman, medyo, syempre, no nakaraang election, medyo hindi pinalad. So, yun, kahit dito man lang makabawi ng konti.
Buuin ko na lang itong ano, pataya sa Sabado.
Sana, ano, yun lang ang birthday wish ko.
Nalungkot ka kanina.
Abayad yung
Good health.
Naiiyak na yan.
Bawasan na yung paninigarilyo kasi sobrang ano na, aba, manipis na yung ano eh, manipis na yung katawan.
Hindi siya nanonood. Nanonood, napanonood ka siya saan?
Yun lang, kay Kuya, belated happy birthday Kuya.
Sa video mo? Napapanood ka sa
Iiyak na yan.
Pasensya na, yung
kahit hindi
Naiiyak yun.
minsan magme-message ka, hindi ko rin masagot.
Murag, sina rin, sina Bo, mag-message.
Minsan busy rin sa trabaho, marami din akong ginagawa.
So, ako iyak na iyak. Hindi naman ako may birthday. Ano ba yan?
Ayaw pang umaga.
So, yun. Babawi na lang ako pag umuwi ako. Pag umuwi ako, babawi ako. Uuwi ako dyan.
Ayoko.
So, yun lang.
Wish you all the best.
Sana kahit sa konting sorpresa na yan, mapasaya ko kayo.
Ano waran, okay na?
Sobrang saya.
Diyan man lang makabawi ako ng konti.
Hindi ko nga alam kung ako'y nananaginip.
Yun. So, happy happy birthday sa inyong dalawa. Kay tatay at saka kay kuya.
Tutoy, oh, iyon na lang, Tutoy.
Happy happy birthday. Enjoy your day. Ikaw din kuya, magbawas ka na rin ng sigarilyo.
Oh, iyon na yan.
Actually ako, naninigarilyo pero eh, medyo mataba naman ako.
Pasampal ko ba sa kaya ato?
Eh kayo, mga payat na kayo eh.
Gusto mo, kakatusan ko ito.
Bawasan nyo na lang din.
Tutoy, oh, iyon na.
Bawasan nyo yung paninigarilyo.
Palay, alan?
Yun lang naman. Sana maraming birthday pa ang dumating sa atin. More blessing. Alam ko naman masisipag kayo dyan.
Ito na may birthday. Ato, parinig muna.
Yun lang. Happy happy birthday. Happy happy birthday sa inyong dalawa.
Sabi ni Warren, cake daw yun, pera daw yun.
Sana konting surprise na yan, eh, ano, papasaya ko kayo dyan.
<laughs>
Yun lang.
Sobrang saya. Thank you.